Kalain, oy. Muduol ko, pi. Hala. Kagkuwapo sa lalaki. Mm. Kung paduol ko. Ah, kuya, unsa may tuyo nimo imong gisisitan? Sa pagtuyo man ako iro.
Oh, pwedeng makigila-ila day?
Aw, ila-ila naman di ay, uy, mo akong gikahadlok. Unsa may pangalan mo dong?
Tawag lang ko sa pangang nugnog day.
Ah? Uy, nugnog. Tawagan ko sa pangang Maria. Mo to mga higala, nag-iila na ko si Nugnog. Ug mo na nahitabo.
Pwedeng mukuyog day?
Aw, sige Nog, kuyog lang. Ug mo to mga higala, nagkuyog jud mi ni Nugnog. Pero sa tanggalakaw mi, naa siya usa ka butang ang gihangyo kanako. Ug mo kini. Unsa uy? Oo, kini.
Ah, Maria. Kupahan ni Maria, uy. Puwahan mo naman ni Magabil.
Puwa pa mas mansanas gibaligyas karbon. Ah, sa may buti mong pasabot ni Monog?
Pwedeng muhawak day?
Ah, hala, ini mo nugnog, uy. Bago pa kay nag-ila-ila mo, hawak ka na kanako.
Kasi kinartigot, maagbunti karon.
Ah, sige nog, hawak lang. Pero ayaw ipapilit ha.
Muna ni Maria.